Sa napapabalitang posibleng pagsasamang muli nina Jericho Rosales at Kristine Hermosa sa isang proyekto, ating balikan ang minsang sinubaybayan na love team nina Echo at Tin. Paano sila naghiwalay at posible ba silang magtambal muli? The Philippines Showbiz List presents, Gusto mo ba ng reunion movie nina Jericho Rosales at Kristine Hermosa? Echo Tin. Tulad sa mga klasikong romansa, hindi magkasundo noong una sina Jericho at Kristine. Ayon pa kay Kristine ay hindi niya gusto si Jericho at hindi rin niya ito type. Kung si Jericho naman ang tatanungin, ay ganoon rin ang tingin niya kay Kristine. Sobrang napakabata raw ni Kristine at napaka-immature. sixteen years old lamang noon si Kristine habang twenty years old naman si Jericho nang ipareha sila sa Munting Paraiso. Sila rin ay magka-batch sa Star Circle Batch four, ngunit hindi sila gaanong naa-attract sa isa't isa. Sa panahong yon ay nalink sila sa iba't ibang celebrity. Si Kristine ay nalink noon kay Marvin Agustin habang si Jericho naman ay kay Angelica de la Cruz. Sa huling bahagi ng Ang Munting Paraiso, umalis si Kristine sa palabas. Si Jericho naman nanatili sa Ang Munting Paraiso hanggang sa huling episode nito noong two thousand two. Noong panahon ng pag-alis ni Kristine, sila ni Jericho ay nagsisimula na sa kanilang primetime series na Pangako Sa'yo. Ito ang serye na nagpasikat sa tambalan nina Kristine at Jericho bilang isa sa mga pangunahing love teams ng A B S C B N. Ang serye ay itinuturing na rurok ng karera sa showbiz nila Kristine at Jericho at ang kanilang love team ay nakakuha ng maraming mga taga-subaybay. Habang magkasama sa trabaho sa Pangako Sa'yo, sina Kristine at Jericho ay nagkainlaban at nagkaroon ng tunay na relasyon na natapos noong two thousand four. Kahit ganon, nagtulungan pa rin sina Kristine at Jericho sa ilang mga proyekto at nakamit ang pangalan ng love team na Echo Teen. Ang ilan pa sa mga naging T V shows nila ay ang Sana'y Wala Nang Wakas noong two thousand three at ang pelikulang Forevermore. At ngayong Nandito Ka. Gumawa pa sila ng mga proyekto kasama ang ibang mga katambal bago muling nagkasama noong two thousand nine para sa primetime series na Dahil May Isang Ikaw. Dapat sana magkakaroon sila ng reunion noong twenty fourteen sa pamamagitan ng planadong Book two ng Pangako Sa'yo, ngunit nagpasya si Kristine na tanggihan ang proyekto. The Breakup. Sa press conference noon ng teleseryeng Dahil May Isang Ikaw noong two thousand nine ay naging mas bukas at tapat si Kristine tungkol sa kanyang naramdaman patungkol sa kanyang nakaraang relasyon kay Jericho. Ayon kay Kristine, ang dahilan ng kanyang pagiging bukas ay dahil tuluyan na niyang binitawan ang lahat ng sakit na kanyang naranasan pagkatapos ng kanilang hiwalayan.
Para sa kanya na ang sarap lang mag-reminisce sa nakaraan na naging nakakatawa na lang siya. First love nga raw niya si Jericho at hinding-hindi niya ito makakalimutan. Sinabi ni Kristine inabot siya ng tatlong taon bago siya nakabangon mula sa paghihiwalay. Ngunit nilinaw niya na sa mga taong yon, hindi galit ang kanyang naramdaman. Ito ay pawang sakit at panghihinayang lamang dahil hindi nag-work out ang kanilang relasyon. Nang tanungin si Jericho kung ano ang kanyang nagawa kay Kristine kung bakit ito nahirapang makarecover, nahirapan si Jericho na sagutin ang tanong, ngunit kalaunan ay sinabi niya na dahil sobrang minahal niya si Kristine. Inamin rin ni Jericho na hindi niya nakayanan ang pressure sa pagkakaroon ng romantic relationship sa isang aktres habang abala siya sa kanyang karera. Madalas rin daw sila mag-away ni Kristine noon na parang aso't pusa na sila tingnan. Pag-amin rin ni Jericho na hindi niya iniwan si Kristine kundi pinakawalan niya ito. Sumang-ayon naman si Kristine dito at sinabi na parang sinubukan nila ang lahat upang gumana ang kanilang relasyon, ngunit ang kanilang pagmamahalan sa isa't isa ay sumobra na. Naayon pa kay Kristine ang lahat ng sobra ay masama, kaya ganoon ang nangyari sa kanila ni Jericho. Sa kabila ng nangyari, naging positibo naman si Kristine na ayon sa kanya na nangyayari ang lahat ng may rason. Dumaan ang ilang taon ay naging magkaibigan pa rin sila ni Jericho at mas komportable na sila ngayon sa isa't isa. Kristine and Jericho after breakup. Pagkatapos ng hiwalayan nila Jericho at Kristine, ay nagkaroon naman sila ng kanilang karelasyon. Si Kristine ay ikinasal kay Diether Ocampo. Ngunit nagkahiwalay din sina Diether at Kristine makalipas lamang ang ilang buwan matapos ang kanilang kasal. Pagkatapos nito ay naging karelasyon naman ni Kristine si Oyo Boy Sotto. At ngayon ay magkakaroon na sila ng kanilang pang-anim na anak. Nalink naman noon si Jericho sa iba't ibang female celebrities. Ngunit ang kanyang pinakasalan ay ang modelo na si Kim Jones. Ikinasal sila noong May one, twenty fourteen. Napabalitang naghiwalay naman sila noon pang twenty nineteen at nakumpirma lang ito noong January twenty twenty-four. Jericho Rosales' hit song Pusong Ligaw is about Kristine Hermosa. Sa press launch ng unang album noon ni Jericho ay inihayag niya na may mga kanta sa naturang album na inialay niya sa kanyang mga dating naging karelasyon. Partikular na sa dating niyang mga kasintahan na sila Kristine Hermosa at Heart Evangelista. Unang pinag-usapan ang kanta niyang Pusong Ligaw para sa kanyang on-screen partner at dating nobya na si Kristine Hermosa. Ayon kay Jericho na isinulat niya ang kanta noon dahil sa nagbalik tambalan sila ni Kristine para sa isang teleserye. Kinausap rin daw siya kung pwede ba siyang gumawa ng kanta para sa naturang palabas. Ayon kay Jericho, ang awiting Pusong Ligaw raw ay lumang kanta na niya at kinailangan niyang i-rewrite para sa kanilang palabas na Dahil May Isang Ikaw. Ayon pa kay Jericho, isa raw ito sa mga original song na kanyang pinag-isipan ng mabuti. Dagdag pa ni Jericho na talagang sinabihan niya si Kristine tungkol sa awiting ito.
Jericho is willing to work with Kristine in Pangako Sa'yo movie. Sa muling pagbabalik showbiz ni Jericho, mukhang kasama sa kanyang bucket list ang muling makasama sa trabaho ang dating leading lady niya na si Kristine Hermosa. Ayon sa kanya, nais niya magkaroon ng movie adaptation ang kanilang hit series noong two thousand na Pangako Sa'yo. Para kay Jericho, ang version nila ng dating soap opera ay tila isang unfinished business. Sinabi rin niya sa kanyang panayam sa Cosmopolitan Philippines na maaaring magsilbing curtain call kung gagawa sila ni Kristine ng movie version nito. Ayon kay Jericho, mahigit dalawang dekada na mula nang umere ang Pangako Sa'yo, ngunit nananatili pa rin ang epekto nito sa lahat ng nakapanood na kinikilig pa rin sa mga eksena ng Echo Teen. Ibinunyag pa ni Jericho na kinausap niya mismo ang manager ni Kristine upang malaman kung interesado si Kristine na makapagtrabaho muli kasama siya. Kasabay na kanyang plano na gawing pelikula ang Pangako Sa'yo, pinag-iisipan naman na mabuti ni Jericho kung ano ang magiging storyline ng magiging pelikula sakaling matuloy ito. Ayon sa kanya, nais niyang ipakita sa movie version kung paano na ang mga karakter nila ni Kristine makalipas ang dalawang dekada. Iginiit din niya na hindi sila dapat tumampok bilang mga magulang sa palabas. Para kay Jericho, gusto niya lang maging chill ang kanilang pelikula dahil ito na ang katapusan ng kwento. Para kay Jericho, timing is everything. Perfect project nga ang kanyang goal sa kanyang karera ngayong taon. Dahil dito, hiling din ni Echo na magkaroon ng reunion project kasama ang dating ka-love team na si Kristine Hermosa. Matagal na raw niya itong hinihiling pero nasa kay Kristine pa rin daw ang desisyon kung papayag ito. Sa kabilang banda, may mga netizens na nagsasabi na malabo na mangyari ang reunion project nina Jericho at Kristine. Kamakailan lamang ay inamin ni Kristine ang kanyang pagbubuntis sa kanilang ika-anim na anak ni Oyo Boy. Kung sakaling papayag si Kristine, maaaring maganap ang pelikula matapos ang panganganak ni Kristine, lalo na't hindi naman gusto ni Jericho na gumanap sila bilang mga magulang sa kanilang proyekto. Kristine is willing to work with Jericho again. Natanong naman si Kristine kamakailan kung papayag ba siya sa isang reunion project kasama si Jericho. Sa TikTok video na ibinahagi ng T V five Showbiz News reporter na si M J Marfori, sinabi ni Kristine depende sa magiging proyekto kung tatanggapin ba niya ang pagtatambal muli nila ni Echo. Ayon kay Kristine, kailangan muna niyang makita ang kwento, ang mga eksena rito at iba pa mga detalye bago niya pagpasyahan. Ibig sabihin, ayaw niyang kung ano-ano lang ang gagawin nila para lang masabing may comeback project sila. Sa tingin niya ay uubra sa kanya kung makipagtrabaho uli siya sa kanyang ex. Natanong naman si Kristine kung okay lang ba ito sa kanyang mister na si Oyo. Ayon sa kanya na very professional naman si Oyo hinggil dito. Kung gusto niya raw ay alam niyang susuportahan siya nito. Kailanman ay hindi naging hadlang si Oyo kung magkakaroon man ng comeback movie sina Jericho at Kristine. Ayon kay Oyo, kung maiiwasan naman ang mga kissing scene ay wala namang problema ito sa kanya. Sino ba naman daw siya upang hadlangan ang isang pelikula ng kanyang asawa kung makakabuti sa kanyang acting career?
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!